Pwede mo payakap? Ayun, salamat po sa Diyos.
Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat, mga kapatid.
You know, pagbati ng pag-ibig at kapayapaan natin mga tol. Eto, andito tayo ngayon sa P I A sa Pukekohe. At kaya tayo nagpunta rito ay dahil si Kuya Daniel Razon ay pumunta rito sa Auckland, New Zealand. So, live prayer meeting siya narito. So, kaya nagtipon-tipon ng mga kapatid dito sa parting Pukekohe para sa pagsalubong sa aming mangangaral na si Kuya Daniel Razon. Hello po! At syempre, bago tayo pumasok, eh, kailangan natin na mag-attendance. At habang ako nakapila, eh, mag-shoutout muna tayo. Shoutout muna sa lokal ng Banay-Banay, sa lokal ng Infanta Quezon, at uh, syempre, ang mga aking mga kalokal, mga kapatid ko sa lokal ng Papakura. So yan, nakapag-sign in na tayo, nakapag-attendance na. Papasok na tayo mga kapatid. So, ito po yung venue, ano. Yan.
Designated doon, kuya. Kaya pala lahat ng bagay.
Ah, malaki naman po yung venue. Hawiin na lang natin yung mga hawiin. Tapos, lahat ng mga magkakalokal, yung binanggit na grupo, o di magtawagan na kayo. Isa-isang lugar tayong gano'n. Tapos, lahat ng spare, o di, di isang lugar dito, malaki po yan. Bahala na tayo. Nasaan na yung mga taga-Papakura? Mga taga-Auckland. Tapos, parang yun din yun. <laughs> Isa-isang lugar na po tayo. Isa-isang side tayo. Kuha na kayo. Mga iba-ibang lokal na binanggit. Ano po, yan. Tapos,
Saan na Papakura? Ayun, Papakura.
parang masyado madami nga, ano? Parang hindi makakakitaan. Bakit hindi na lang group yourselves into twenty? Ganon, ano, mga kapatid. Para twenty twenty. O unang maka twenty. Tapos, oh, hatak na kayo. twenty twenty. Lahat ng mga maka twenty. Diyan lang po, twenty twenty. Sa isang lugar, twenty twenty. Oh, lahat ng mga twenty na, pasok na tayo. Yan. Sige, para...
Nasaan si Nasaan si Prodbill? twenty.
Tol, sa electric pa mo tol ah.
Oh, group two, group of twenty po, mga kapatid.
Oo, Hello! Atras lang, atras. Hello!
Taas po kamay. Ayun.
Mga kapatid, meron pong inihanda po dyan na tanghalian.
Kapir mo tayo kay Kuya. Andun o.
Hello po.
Pwede mo payakap? Ayan, salamat po sa Diyos. Tapos na ba ang lahat? <laughs> Pag-ibig! <laughs>
Okay, oh.
Mga kapatid, meron pong inihanda po dyan na tanghalian.
Kapir mo tayo kay Kuya. Andun o.
Hello po.
Pwede mo payakap? Ayan, salamat po sa Diyos. Tapos na ba ang lahat? <laughs> Pag-ibig! <laughs>
Okay, oh.
Loving po.